Tinanong ako ng girlfriend niya kung may relasyon ba kami ng boyfriend niya at sumagot naman ako ng oo, meron dahil ang alam ko ay wala na kayo. Tawagin niyo na lang po akong Cinderella. Ako po ay 22 years old at may naging karelasyon po ako sa isang fast food chain. At tawagin naman nating Daniel ang kanyang nakarelasyon. Si Daniel ay merong mga anak at meron ding kinakasama. Sa madaling salita, si Cinderella po ay naging kabit ni Daniel pero wala siyang kaalam-alam dahil ang sabi ni Daniel sa kanya ay hiwalay na sila. Nagsama sila ni Daniel sa loob ng 2 buwan dahil ito po ay panahon pa ng pandemic at hindi siya makauwi sa bahay nila dahil malayo ito mula sa kanilang pinagtatrabahuhan. Napilitan si Cinderella na umupa ng isang bahay kasama niya ang kanyang mga katrabaho dahil malaki naman ang kanyang inupahan. Pero nung naging maayos na ang relasyon nilang dalawa ni Daniel ay naisipan nilang bumukod na ng tirahan. Nagka-developan silang dalawa ni Daniel dahil inom at pasok ang ginagawa nila sa araw-araw, ganun daw umikot ang kanilang mundo. Halos lahat sila ay magkakatabing natutulog at tabi-tabi din sila kung malasing at magkakasabay din silang kumakain. Kaya masasabi ni Cinderella na napakasaya niyan sa ganong klaseng buhay at isang gabi ay nalasing silang lahat. Sa itaas ng bahay sila natulog at walang ilaw. Nasakto naman na naging katabi niya sa paghiga si Daniel. Mahilig yumakap si Cinderella kapag natutulog at niyakap niya si Daniel. Nagulat naman si Daniel sa pagyakap sa kanya ni Cinderella hanggang sa bumilis na daw ang tibok ng kanyang puso. Inangat ni Daniel ang kanyang baba at sabay siyang hinalikan. Simula nung gabi na yon ay naging mag-emyo na sila. Hanggang sa dumating ang araw na naisipan ni Cinderellang tanungin si Daniel kung kamusta na ang dati niyang pamilya. Sumagot naman si Daniel na hiwalay na daw sila ng dati niyang asawa. Ang isa niyang anak ay nasa nanay nito at yung dalawa ay nasa nanay ni Daniel. At kahit bata pa si Cinderella ay tinanggap niya ng buo ang kanilang sitwasyon. Dahil si Daniel talaga ang kanyang ideal man kahit 10 years ang agwat ng edad nilang dalawa. Hanggang sa may narinig na chismis itong si Cinderella na si Daniel daw ay umuuwi pa rin sa dati niyang asawa. Ang katwiran naman ni Daniel ay kaya lang siya nagpupunta doon ay dahil sa anak niya. Hanggang isang araw ay may natanggap na chat si Cinderella gamit ang Facebook account ni Daniel. Kinumpronta siya at tinanong kung may relasyon ba talaga silang dalawa ni Daniel. At matapang namang sumagot si Cinderella na oo, may relasyon kami dahil ang alam ko ay hiwalay na kayo. Sumagot naman ang babaeng kausap ni Cinderella at sinabing kaya pala may nangyayari sa amin tuwing pumupunta siya dito sa bahay. Parang pinagbagsakan ng langit at lupa si Cinderella at hindi niya na alam ang kanyang gagawin kaya kinausap niya si Daniel. Pero ang sagot naman ni Daniel ay hindi raw totoo ang sinabi ng babaeng nakausap ni Cinderella. Pero pinili pa rin ni Cinderella na umalis na lang sa bahay na tinitira nila at bumalik sa dati niyang inuupahan. Sinubukan niyang lumayo kay Daniel at kahit sa trabaho ay naiilang pa rin siya kapag nagkikita sila. Pero nahihirapang umiwas si Cinderella kaya ang ginawa niya ay umalis na rin siya sa kanyang pinagtatrabahuhan. Tinanggal niya ang lahat ng kanilang koneksyon at binago ang sarili para makapagsimula sa matinding kahihiyan at karanasan na kanyang pinagdaanan. Sa ngayon po ay maayos na ang aking kalagayan. Si Daniel naman po ay maayos na rin sila ng kanyang asawa at buntis po ulit ang asawa niya. May bago na rin po akong boyfriend ngayon at masaya po kaming dalawa. Kahit nakablock na sa akin si Daniel ay gumagamit pa rin siya ng dummy Account para kamustahin ako. Sinasabi po niya na gusto niya na lang daw akong maging kaibigan, wala na daw siyang ibang gusto. Pero ang sagot ko naman po ay ayoko na ng kahit anong koneksyon sa kanya, kahit magkalimutan na lang po kaming dalawa. Alam ko naman pong walang masama sa pakikipagkaibigan sa dati mong nakarelasyon, pero masama pa rin ba ako kung gusto ko lang na may tahimik na buhay? Sana po ay isa ito sa mapiling maikwento at mabasa, maishare man lang sa madlang people. At sana po mabigyan nyo rin ako ng advice kasama na rin po ng inyong mga followers. Hanggang dito na lang, Ate Charis. At ang masasabi ko lang ay tama ang iyong napili na maging matahimik na lang ang iyong buhay kasama ng iyong bagong boyfriend. At huwag na huwag kang magpapapaniwala kay Daniel na kaibigan lang ang habol niya sa'yo. Dahil yan ay isang galawan ng mga ninja. Pwede kang maniwala sa kanya kung hindi siya certified na manloloko, kaso niloko ka na nga niya dati, di ba? Kaya wag mo nang hayaan na maulit pa yon. Kapag gumamit pa siya ng ibang dummy account ay auto-block agad para hindi mo na siya mareplyan at hayaan mo na siya sa buhay niya. Dahil once na mahulog ka na naman sa mga sinasabi niya ay possible na maulit na naman yung nangyari dati. Kaya para sa mga gusto sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Graduate ka na, Ibel Cruz, Apolinario Jamela Villacoba, Eya Marie Rose. Kaya yun lang. Like and share para alam mo nung namin bukas. Bye.